May order na naman?
Uy, Ate Janela, ano ginagawa mo?
Ah, alam mo ba tong seataoo?
Anong meron?
Dito ako nagkakaroon ng extra income.
Paano gawin yan?
Gusto ma-explain ko sa'yo?
Sige, sige.
Upo ka dito. Actually, kakastart ko nga lang last month kasi nakita ko tong nagva-viral sa TikTok. So, eto nga yung seataoo na sinasabi ko. Isa siyang e-commerce na platform para siyang buy and sell. Eto lang gagawin mo. Kailangan meron ka lang phone, for sure meron ka na nun. Tapos, internet connection. Ida-download mo lang yung seataoo sa App Store or di kaya pwede kang pumunta sa website nila at dun ka mag-register. So eto ha, tuturo ko na sa'yo. Punta ka lang dun sa app o di kaya sa website ng seataoo Seller, tapos gagawa ka ng account. So, i-fill up mo lang tong mga kailangan. And dito sa referral code, huwag niyo kakalimutan na ilagay yung referral code ko ha. So, pagkatapos mo na fill upan lahat ng mga yan, i-click mo na yung register your shop.
Paano naman yung mga products? Ako yung magsiship?
Hindi. Actually, hindi mo na poproblemahin ang warehouse o di kaya storage room. Kasi si seataoo na lahat ang bahala doon, so wala ka nang poproblemahin. Kapag may umorder sa'yo, automatic sila na magpapaship doon.
Ang galing naman.
Sabi ko sa'yo eh.
Less hassle pala.
Sobra.
Teka muna, legit ba yan?
Siyempre naman nag-research ako. Kompleto sila sa mga permits at saka mga papers. At ito pang isang reason kung bakit ako nahikayat na mag-register dito sa seataoo. Alam mo ba na ang dami palang mga artista at saka mga influencers ang nagpo-promote na dito? So, it's legal.
Ah, okay. Gano'n naman kalaki yung puhunan?
Actually, hindi mo kailangan maglabas ng malaking puhunan. Kapag may umorder lang sa'yo, say for example, may isa o dalawang umorder sa'yo ng products, doon mo lang babayaran kung magkano yung halaga ng produktong yon. Kumbaga, ikaw muna yung magpopondo, so bibilhin mo muna kay seataoo. Tapos, kapag na-deliver na doon sa buyer, tsaka maibabalik sa'yo yung binayad mo, plus your commission.
Ang dali lang pala, no?
Sobra. Ang kailangan mo lang gawin, maglagay ka ng mga products mo sa account mo para yung mga buyers, doon sila titingin. So, the more na products ang ilagay mo sa account mo, the more na marami silang pagpipilian.
Ah, mukhang okay nga yan ah. Makapag-register nga.
Go na para magkaroon ka rin ng extra income. Huwag mong kakalimutan yung referral code ko, ha?
Thank you, Ate Janela. Sana magkaroon ako ng maraming orders.
Oo naman. Kaya simulan mo na mag-register ka agad-agad. Bye!